Oh, good morning. Samahan niyo ako at mangunguha muna ako ng puso ng saging. Pang-ulam ngayong umaga. Pwede natin gagawing salad. Puso ng saging. Sarap to dahil tag-ulan na ngayon. Bagyo na yata. Ah, sabi to. Yan guys. Oh. Laglag na. Puso ng saging. Yung isa naman ay nakulok na. Tayo doon sa baba. So, mayroon pa rito guys. Uh, malaking puso ng saging. Ayun. Sarap yan. Gawing salad. Puso, puso ng saging. Yan. Minsan kukunin. Lakas ng hangin. Yun. Laglag na. Nalaglag na si puso. Oh, di ba? Meron na tayong ulam guys. Sa panahong tag-ulan ngayon. Pwede na rin natin uh, samahan ng manok yan. Maraming salamat sa inyong lahat.